At ito na nga mga idol ang ating mga nahuli. Mga ulang or tiger shrimp.
Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video.
Nangilaw
nga pala tayo ng hipon at katang at dahil nga dito ay nakarami tayo. Tara! At samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go!
And guys, at nakadali tayo ng isang pirasong malaki. Yan oh. Napakalaking uluhan. At ito pa yung mga nahuli na natin oh. Yan na. Ayan guys, at kami ngayon ay kumain muna. Yan, kasama natin si Unyok. Kinain muna namin yung aming baon. Kami nagutom na dito sa kabundukan. Yan. At ito na yung aming mga huli oh. Madami-dami na.
Ang aming ulam ay pritong haba.
Alright guys, at ito po yung mga nahuli natin. Mga katang. Ang tawag namin dito ay kagang. Mga pula yan. Napakasasarap niyan mga idol. Plus yung mga hipon sa ilalim. Yan, at uwi na tayo. Alauna na ng madaling araw. So ayun nga guys, at kami pauwi na. At ito ang aming nakita oh. May tuko kaming nadaan ng makulit. Ayan oh, may pusang ligaw oh. Ning! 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 Hindi na kami dumaan sa ilog at sobrang hirap doon dumaan. Sobrang pagod na rin namin pagsalunga sa bundok. Ang style kasi ng aming pangingilaw ay pasalunga. Pabundok ang aming kuan para yung labo ay hindi namin masalubong. Diretso sa baba. So Nyok, patingin ang ating huli. Oh. Hindi nalugi. So ayan na mga idol, at nalipat na natin yung mga katang. Ito na iba oh. Tapang niya. Yan, ay unahin mo muna yung isa. Yan oh. Ayan.
Yung isa oh, may buhok.
Ay, yan. Ang tawag ni na Papa dyan ay
Kalapay.
Hindi. Bunbun. Mga hipon natin mga idol oh. Ulang. Tiger shrimp. Wow naman. Sarap na rin. Panalo panalo yan mga idol. Ayan ang ating pinaghirapan ngayon mga idol.
Mas marami pa yung alpas ah.
<laughs> Wow naman.
Patay na ito.
Ang dami. Tapos ito pa. Oh, mga katang.
Yan. At ito na nga mga idol ang ating mga nahuli. Mga ulang or tiger shrimp. Yan ang mga tama ng pana.
Ang laki.
Sarap nito. Bukas na natin ito lulutuin. Yum, yum, yum. Kasama itong mga kuha na to, kagang. Mga hipon natin mga idol, oh. Ulang. Tiger shrimp. Wow naman. Sarap na rin. Panalo panalo yan mga idol.
Ang tuwa oh.
Oo.
Sipitan.
Ito lang ang gamit natin panghuli niyan.
Lampas pa, layo pa.
Layo pa.
Wala na talaga, wala na.
Wow.
Maubusan kayong flashlight.
Oo, nalubat. Kung hindi nalubat, idiretso pa sana kami. Cellphone na lang nagana. Ay, ang hindi na makita. Ayan ang ating pinaghirapan ngayon mga idol.
Suray pa yung alpas
<laughs> Wow naman. Ang dami. Tapos ito pa. Oh, mga katang.
Kinabukasan nga mga idol ay maaga tayong nagising para lutuin na ang ating hipon at katang.
Gagataan nga natin ito mga idol sapagkat namiss natin ang ginataan nito.
Sa part ngang ito ay hinanda na natin ang ating mga panamya para makapag-start na tayo ng ating pagluluto.
After nga nito mga idol ay ginisa na natin ang bawang at sibuyas.
Matapos ngang gisahin ang sibuyas at bawang ay inilagay na natin ang ating mga hipon.
At after nga nito mga idol ay inilagay na natin ang ating fresh coconut milk.
Habang nilalagay nga natin ang fresh coconut milk ay talaga namang natatakam na tayo sa magiging resulta ng ating niluluto.
At matapos nga ito mga idol ay nilagay na rin natin ang mga katang.
Tapos nga ang ilang minuto ay talaga namang natakam na tayo sa itsura ng ating niluluto.
At nilagyan nga pala natin ito ng luyang dilaw para lalong gumanda at sumarap ang ating niluluto.
Sa amoy pa lang ng ating niluluto mga idol ay talaga namang nakakagutom na.
Sa part ngang ito mga idol ay nag-start na tayo para makapagsandok ng ating ulam.
At sa itsura nga ng ating sinasandok mga idol ay talaga namang mapapawaw ka.
Siya nga pala po mga idol, salamat sa palagiang pagsuporta at panunood ng ating mga vlogs.
Sa mga sharers, top fans at sa mga bago nating followers ay maraming maraming salamat po sa inyo.
Dahil nga po sa inyong palagiang pagsuporta at panonood ng ating mga videos ay ramdam na ramdam ko ang pagmamahal ninyo sa akin.
At shout out nga pala kay Janot
Jason Peñaverde, Aljun and Aldrin Malangis.
Sa mga hindi pa po natin na i-shoutout ay mag-comment lang kayo para sa sunod na video ay mai-shoutout ko naman kayo.
At ito po ang first bite ko para sa inyo.
Sarap. Kain po tayo, mga katalong.
At dahil
nga sa sarap ng ating ginataang hipon at katang ay talaga namang busog-lusog na naman tayo, mga idol.
At dahil Nga
dito, mga idol, ay taob na naman ang isang kalderong kanin.
Ito
po ang ating latest video. Salamat sa panonood, salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!